Magandang araw, mga mag-aaral. Welcome sa ating klase ng Economics. Handa na ba kayong matuto ng bagong aralin? Sa linggong ito, ang ating tatalakayin ay ang tungkol sa pambansang kita. Susuriin nating mabuti ang kahalagahan ng pagsukat ng economic performance ng isang bansa. Kaya naman papalalimin natin ang pag-aaral ng Gross National Product at Gross Domestic Product. Kaya tara na at simulan na natin ang pag-aaral. Isinasaad sa Article 12, Section 1 ng 1987 Constitution na ang pambansang ekonomiya ay may hangarin na pagkakapantay-pantay ng pagbabahagi sa pagkakataon, kita at yaman. Ang mga mamamayan ay may karapatan na makibahagi sa kita at yaman ng bansa. Ang pambansang kita ay ang kabuuang halaga ng mga tinatanggap na kita ng mga sektor ng ekonomiya. Ano ba ang kita? Ang kita ay ang salapi na tinatanggap ng individual bilang kabayaran sa kanyang ginagawang produkto at serbisyo. Ayon kay Campbell McConnell at Stanley Brew sa kanilang Economics Principles, Problems and Policies, ang kahalagahan ng pagsukat sa pambansang kita ay ang sumusunod. Una, ang sistema ng pagsukat sa pambansang kita ay nakapagbibigay ng idea tungkol sa antas ng produksyon ng ekonomiya sa isang particular na taon at maipapaliwanag kung bakit ganito kalaki o kababa ang produksyon ng bansa. Ikalawa, sa paghahambing ng pambansang kita sa loob ng ilang taon, masusubaybayan natin ang direksyon na tinatahak ng ating ekonomiya at malalaman kung may nagaganap bang pag-unlad o pagbaba sa kabuuang produksyon ng bansa. Ikatlo, ang nakalap na impormasyon mula sa pambansang kita ang magiging gabay ng mga nagpaplano sa ekonomiya upang bumuo ng mga patakaran at polisiya na makakapagpabuti sa pamumuhay ng mga mamamayan at makapagpapataas sa economic performance ng bansa. Ikaapat, kung walang sistematikong paraan sa pagsukat ng pambansang kita, haka-haka lamang ang magiging basihan na walang matibay na batayan. Kung ganon, ang datos ay hindi kapani-paniwala.
At panghuli, sa pamamagitan ng National Income Accounting, maaaring masukat ang kalusugan ng ekonomiya. Ano nga ba ang Gross National Income? Ang Gross National Income, na dating tinatawag ding Gross National Product, ay tumutukoy sa kabuuang pampamilyang halaga ng mga produkto at serbisyo na nagawa ng mga mamamayan ng isang bansa. Kalimitang sinusukat ang GNI sa bawat quarter o sa loob ng isang taon, at ito ay sinusukat gamit ang salapi ng isang bansa. Ang halaga ng mga tapos o nabuong produkto at serbisyo lamang ang isinasama sa pagkuwenta ng Gross National Income. Ang mga produktong ito ay sumailalim na sa pagpoproseso para sa pagkonsumo. Sa pagkuwenta ng GNI, hindi na ibinibilang ang halaga ng hilaw na sangkap sa proseso ng produksyon upang maiwasan ang duplikasyon sa pagbibilang. Hindi rin isinasama sa pagkuwenta ng Gross National Income ang mga hindi pampamilihang gawain, kung wala namang kinikitang salapi ang nagsasagawa nito. Halimbawa ay ang pagtatanim ng mga gulay sa bakuran na siya namang kinukonsumo ng inyong pamilya. Ang mga produktong nabuo mula sa informal na sektor o underground economy ay hindi rin kabilang sa pag-compute ng Gross National Income. Ang ilan sa mga halimbawa nito ay ang paglalako ng mga merienda sa bangketa o di kaya ay ang pagkukumpuni ng mga sirang kasangkapan. Ang mga gawaing ito ay hindi nakarehistro at walang mapagkukunan ng sapat na datos. Sa kabilang banda, ang Gross Domestic Product ay sumusukat sa kabuuang pampamilihang halaga ng lahat ng tapos na produkto at serbisyo na ginawa sa loob ng isang takdang panahon sa loob ng isang bansa. Ibig sabihin, lahat ng mga salik ng produksyong ginamit upang mabuo ang produkto at serbisyo, maging ito ay pagmamay-ari ng mga dayuhan na matatagpuan sa loob ng bansa, ay kasama dito. Halimbawa, ang kita ng mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho sa Japan ay isinasama sa Gross Domestic Income ng Japan, pero hindi kasama sa Gross National Income nila. Ang anumang produktong ginawa dito sa Pilipinas, kahit ang mga pagawaan ay pagmamay-ari ng mga dayuhan, ay kabilang sa pagkuwenta ng Gross Domestic Product ng Pilipinas.
Bagamat kayang sukatin ang pambansang kita ng bansa, hindi pa rin ito perpektong batayan dahil may mga gawaing pang-ekonomiya na hindi naibibilang sa pagsukat ng pambansang kita. Isa-isahin natin ang mga ito. Una, hindi pampamilihang gawain. Sa pagsukat ng pambansang kita, hindi kabilang ang mga produkto at serbisyong binuo ng mga tao para sa kanilang kapakinabangan, tulad ng pag-aalaga ng anak, paghuhugas ng pinggan, at pagtatanim sa bakanteng lupa sa loob ng bakuran. Pangalawa naman ay ang impormal na sektor. Malaking halaga ng produksyon at kita ay hindi naiuulat sa pamahalaan tulad ng transaksyon sa black market, pamilihan ng iligal na droga, nakaw na sasakyan at kagamitan, iligal na pasugalan at iba pa. May mga legal na transaksyon na hindi rin naiuulat sa pamahalaan tulad ng pagbebenta ng kagamitang second-hand, upa sa mga pagtatapon ng basura at marami pang iba. Ang mga gawaing ito ay hindi naibibilang sa pambansang kita bagamat may mga produkto at serbisyong nabuo at may kinikitang salapi. Ikatlo ay ang externalities o hindi sinasadyang epekto. Ang hindi sinasadyang epekto o externalities ay may halaga na kalimitang hindi nakikita sa pagsukat ng pambansang kita. Halimbawa, ang gastos ng isang planta ng kuryente upang mabawasan ang perwisyo ng polusyon ay kabilang sa pagsukat ng pambansang kita. Samantalang, ang halaga ng malinis na kapaligiran ay hindi naman kabilang sa pagsukat ng pambansang kita. Panghuli ay ang kalidad ng buhay. Bagamat sinasabing ang pagtaas ng pambansang kita ay pagbuti rin ng katayuan sa buhay ng mga tao, dapat tandaan na ang karagdagang produkto at serbisyong nabuo sa bansa ay hindi katiyakan ng kasiyahang natamo ng isang individual. Sa katunayan, maraming bagay na hindi kabilang sa pagsukat ng pambansang kita ay nakatutulong sa pagbuti ng pamumuhay ng tao, tulad ng malinis na kapaligiran, mahabang oras ng pahinga, at malusog na pamumuhay. Sinusukat ng pambansang kita ang kabuoang ekonomiya, ngunit hindi ang kalidad ng buhay ng tao.
At bago matapos ang araling ito, nais kong sagutin ninyo ang aking katanungan. Ano ang kahihinatnan ng malaking populasyon ngunit maliit ang GNI ng bansa sa kasalukuyang panahon? Maaaring ilagay ang iyong kasagutan sa ibaba ng ating video lesson. Inaasahan kong marami kayong natutunan sa ating aralin ngayon. At para updated kayo sa ating mga paksa at aralin, inaanyayahan ko kayong mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod na talakayan, paalam!